Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Shaine Diaz at sa loob ng labing limang minuto, nais kong ipaliwanag at pagnilayan ang kahulugan ng thesis na ito. Isang malalim na paanyaya na kilalanin, tanggapin, at isakatuparan ang ating pagiging ako. Ang unang linyang ang ako ay biyayang tinatanggap ko sabay isinasakatuparan ay nagpapakita ng dalawang bagay. Una, ang pagkatao ko ay biyaya. Isang bagay na ibinigay sa akin ng Diyos, ng panahon, at ng aking mga karanasan. Ngunit pangalawa, ito rin ay isang tungkulin. Isang hamon na isabuhay ang biyayang ito sa abot ng aking makakaya. Hindi sapat na alam ko lamang kung sino ako. Kailangan ko rin itong ipamuhay, ipakita, at iparamdam sa aking mga ginagawa. Kapag sinasabi nating natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako, ipinapaalala nito na walang sinumang makakapalit sa atin. Madalas man sa mundo ngayon, madali tayong mahulog sa paghahambing. Gusto nating maging kasing galing ng iba, kasing yaman, kasing talino, o kasing sikat. Pero ang totoo, ang ating tunay na katuparan ay hindi nakikita sa panggagaya, kundi sa pagyakap sa ating sarili, sa ating sariling kakayahan, kahinaan, at karanasan. Ang pagiging ako ay isang proseso. Hindi siya biglaan o perpekto. Ito ay unti-unting tinutuklasan ng ating mga karanasan. Sa mga taong nakakasalamuha natin at sa mga desisyong ginagawa natin araw-araw. Tulad ng sabi sa thesis, hindi ito isang tuwid na landas, ngunit gabay sa pamumuhay. Totoo ito, kasi minsan nadadapa tayo, nalilito, kasi minsan nadadapa tayo, nalilito, o nawawala. Pero sa bawat pagbangon, mas nakikilala natin ang ating sarili. At mas lumalalim ang ating pag-unawa sa ating layunin sa buhay. Kaugnayan sa bokasyon at kaligayahan. Ang bahagi ng Dito ko matatagpuan ang aking sarili, ang aking bokasyon, ang aking kaligayahan ay napakahalaga. Kapag natutunan kong tanggapin kung sino ako, ang aking mga kakayahan, pangarap, at limitasyon, mas malinaw kong nakikita kung saan ako tinatawag ng Diyos at ng buhay. Ang bokasyon ay hindi lang trabaho o propesyon. Ito ay ang pagsunod sa panawagan ng ating puso kung saan ako ay makapagbibigay ng kabutihan sa iba. Sa ganitong paraan, nagiging mas malalim din ang kaligayahan. Dahil dito, nakabatay sa pansamantalang tagumpay, kundi sa pakiramdam na ako ay nagiging totoo sa sarili at nakakatulong sa iba. Sinasabi rin sa thesis na hindi nagiging ako kapag wala akong inaako. Para sa akin, ito ang bahagi ng pananagutan. Hindi ako magiging ganap na ako kung hindi ko aakuin ang aking mga desisyon at pagkilos ko. Kailangan kong harapin ang bunga ng aking mga napili, mabuti man o masakit, sapag, sapagkat ako ang may responsibilidad. Natuto akong maging matatag, mapagkumbaba, at totoo. Sa kabuuan, ang thesis na ito ay isang paalala na ang ating pagkatao ay isang biyaya at sabay na misyon. Hindi ito bagay na basta natatanggap lang. Kailangan, kailangan itong linangin at isabuhay. Sa pamamagitan ng aking pakikinig sa sarili, sa pakikipag-ugnayan sa iba, at sa patuloy na makikipag-ugnayan sa Diyos, unti-unti nating natatagpuan kung sino talaga tayo.
Di man tuwid ang landas, ngunit bawat hakbang, bawat pagkakamali, at bawat tagumpay ay nagiging bahagi ng ating paglalakbay tungo sa pagiging tunay na ako. At marahil yon ang pinakamahalagang aral sa lahat. Ng pagiging ako ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng mga pangarap, kundi sa pagyakap sa biyayang maging totoo, maging tapat, at maging buhay para sa iba.